Sinabihan kita na kapag pwede ka, agad-agad punta ka sa office para itin para uh, siyempre makuha lang din yung sa side mo. Tapos sabi mo nine A M. So yun nga. Uh, tapos tinanong ko pa, ba't mo kinuha? Kasi yun lang yung alam mo na para uh, mag- magkita kayo ulit. Yun lang yung alam mo. Pero sinabihan kita, sabi ko, dapat mali yun, nag-report ka doon sa pinakamalapit na police station. So yun lang po yung nag...
Tama yung advice mo.
Opo.
Report sa pinakamalapit na police station. Picturean yung aksidente, yung identity ng sasakyan, kung nagre-refuse yung other party na i-present yung lisensya, problema na ng pulis yun kung paano identify yung other party.
Sir.
So, meron tayong tinatawag na ignorance of the law excuses no one. Tama ka, may mali doon. Okay? Oo.
Pero sinabihan po namin sila ng maayos. Kahit si sir alam niya, si madam, aware din po sila doon.
Tama naman yun. At yun naman ang feedback sa akin ng rider. Natuwa nga ako na immediately na aksyonan. At the same time, sinabi ni rider na nakapag-secure na kayo ng C C T V footage.
Ay,
No. So, basta ganito, brother, investigator, no. Ah, wala akong pwedeng kampiyan sa kanila. Ang gusto lang natin, ma-correct yung mali para huwag nang tutularan.
yes po, sir.
Okay? Kasi, ah, sa isang motorista, lalo na yung ordinaryong katulad niya, pwedeng maging dahilan ng aksidente yung walang lisensya. Alam mo bakit? Takot silang magmaneho ng walang lisensya. Mm, at labag naman sa batas talaga. Mm. So, basta nandito ko, hindi ito trabaho ng congressman, alam nyo yan, hindi lang maganda hepe, na bago ako nag-congressman, may ganitong advokasya, tapos nung nakapwesto na, tabla-tabla na, wala-wala na. So, gusto lang natin magkaroon ng changes, magkaroon ng pagbabago.
Yes. Tapos po sir, lilin- lilinawin ko rin po yung fifteen thousand na sinisale ni ma'am.
Okay?
Actually po, sa, nung sa Manila daw po siya, nagpa-estimate po siya sa talyer. And then yung fifteen thousand, yun po yung uh, gastos para sa pagpapagawa ng sasakyan. So kung nasabi po niya yung fifteen thousand na sinisingil siya, opo, sinisingil siya kasi yun po yung uh, sinabi ng talyer kay madam sa pagpapagawa ng sasakyan.
Oo, pero hindi ako, hindi ikaw, nobody ang pwedeng magsabi na dapat siyang magbayad ng fifteen thousand.
Opo.
Tama ba, brother? Mm-hmm. Kung, kung hindi mag kung hindi dumating sa punto na nakumpiska yung lisensya, dapat mag-uusap lang sila.
Bye, sir. Yes, sir. Nililinaw ko lang po yung fifteen thousand pa ako kasi may maka-misinterpret kung saan galing. Baka kasi sabi, uh, isipin ng mga viewers natin na yung pong pulis yung uh, naghihingi.
Alam nito eh.
Thank you.
Pagbibigyan kita.
Mukhang matawa, sir.
<laughs> Di ba? Di ba?
Okay na po.
Oh.
Trabaho lang po, sir.
Trabaho lang. Binata.
May asawa na po.
Okay. Binata. Oh, ba't natingin ka sa iba? Hindi ka siguro. Oh, ha? Pag may pamilya, bawal magmotorsiklo ng walang helmet. Bawal sa batas, pero para yung kapatid, bawal talaga. Kasi pag nadisgrasya, kawawa pamilya. Ngayon, kung binata ka, matigas talaga ang ulo mo, sige. Magmotor ka, walang helmet. Bakit, sir? Anong pagkakaiba ng binata at may asawa? Yung binata, pag namatay, palilibing lang natin. Yung may pamilya, kawawa ang pamilya. Okay? So, salamat at uh, bahala na kayo dyan. Ha? Mm-hmm.
Hindi po.
Absent ka kahapon nung
Hindi po, nagpaalam lang.
ngayon. Absent ka.
Pasok. Hindi po, papasok po ako mamaya.
O sige. Basta relax ka lang. Doon lang tayo sa tama. Okay? No.
Opo.
Mm, sige, huwag kang kabahan. Okay?
Thank you.
Binata, may asawa.
May asawa na.
Nako. Miss, no offense. Single? Single. Mm. Taga rito ka sa Angeles?
Fernando. San Fernando.
San Fernando. Saan ka nagtatrabaho?
Business po.
Business. Ah, okay. So, ganun lang. Balikan mo na. Mm. Basta ito, fair lang tayo. Walang ano. And, um, kayong dalawa, huwag kayong mag-alala. Di ba, naka-video tayo. Public awareness, public interest. But I have to protect your dignity. Iba-blur namin yung mukha nyo. Kasi ang usapin dito, hindi yung personal nyong uh, offense. O kung meron man. Ang issue dito, yung mali, may correct. Okay? Yung number ko, Miss Chief, ibibigay mo, i-text sa iyo. Okay? So, relax kayo. No? Okay, thank you.
Laging rejected, daming requirements. Ganyan talaga sa bangko.
Mga forma, oh, namimiss ko yung ganyan eh. Alam mo, pag ganyan ang forma, babaero yan eh. <laughs>
Sir, good morning po. Pwede ba sir magpa-picture, sir?
Oh, picture mo na.
Thank you, sir. Ay, baliktad, sir.
Oh, dapat sa likod yung mga guwapings.
Oh,
Oh.
Sir.
kahapon ba tumawag ka na sa ano? Babago ako ang dito.
Opo, sir.
Okay.
Thank you, sir. Thank you. Ingat po kayo.
Ano lang po yun?
River boy.
Opo po ako eh.
Brother.
Paano mo
Jimenez, taga rito ah. Bakit ang mga polis dito magandang lalaki?
Pagawa namin kay sir.
Huwag mong bulay, didibdiba kita. Taga saan ka di?
Okay na, sir.
Angeles.
Sir, Mabalacat, sir.
Wala ka.
Wala akong kapatid niya, sir.
Ano? Ay. Kayo? Kaya pala yung ngiti nyo, nakakaramdam kayo na magkakapatid. Ano? Amoy eh, ano? Mm. Ang Macaraig, taga Region four ah.
Eh, marami din po sa WhatsApp.
Tatakbo si Congressman Marcoleta pagka-senador ah. Pero dahil pulis kayo, bawal kayong makialam sa politics. Tama? Oo.
Non-political.
Oo, sinasabi ko lang sa inyo. Di ba? Oo, kasi bakit, ano ba yan? Style ba yan? Yung, ay, oo nga pala.
Ayaw nang dumikit eh.
Akala ko kung hindi.
Magic tape.
Kasi,
Lagyan po ng ano, yung botones. <laughs>
ikaw ang sespo. Galing ha.
Thank you, sir.
Kaya pala mababait yung pulis mo, ikaw ang sespo eh. Bawal itong maging balasubas eh.
Bawal.
Kapatid na iglesia eh. Mamalasin to. Pagka ng abuso, pag nareklamo, di ba?
Sir, sir.
Oh, hindi lang maganda pakinggan kung dapat ang sespo, puro iglesia. <laughs>
Kaya sir,
O selfie. Mas mataas ang rate, brother, pagka selfie.
sama ka na, sir.
Thumbs up.
Sir, Mat, dito pa. Sir, dito pa po.
Pati, salamat po.
Kong, Kong, dito pa po.
Salamat ha.
Sir.
Sige po. Salamat. Ba may nagsasabi, takbo na ako, senador, pag natalo ako, sisisihin kita. Balik ka nga.
Takbo daw ako, senador. Tandaan yung mukha nito. Ah. Pag natalo tayo, ito, ito ang unang hahanapin ko, sisisihin ko.
Yes, sir. Suportado, sir, ng CAMANAVA Rider. Yes, sir.
No.
Braganza, sir. Mary Grace de la Cruz po.
Braganza?
Yes po, sir.
Familiar sa akin yung Braganza. Di ba may General Braganza, ano?
Kaso nasa munisipyo yung Gcash, yung Gcash si sir noon, maliit na Gcash.
I see. Whatever. Salamat.
Sige, ingat po kayo, sir.
Oh. Ah, Benji, kunin mo yung number nitong kapatid ko na Sespo.
Sige po.
Para pag may problema siya, ang pamroblemahin ko.
Tawagan ko lang, sir. Nakapark po dyan sa banda rin.
Thank you, sir. Thank you po.
Eh, clearance ko muna, ma'am.
Roger.
Sige po.
Ano, brother? Anong problema mo?
Ano po?
May huli ka din?
Pangalay.
Ha? Yan? Hmm. Okay.
Angeles.
Thank you, sir.
Frances po.
Okay, sir. Thank you po.
Kato, kapatid. Ano? Ba't nandito ka?
Sir, i-text po kita.
Bakit?
Panood na lang po kasi yung kapatid niya na uh,
Buhay. Nasa ospital.
Ah! Number ko ba? Ah, kanino ba number?
Oo, pwede rin dalawa kayo.
Kailan nangyari aksidente?
Best naman kayo ni sir.
Sa akin, sa, sa akin na lang.
fifteen.
Ako naman malaki kasama ko.
Ah, Sespo, yung kapatid niya na hit and run.
Baka magta baka magtawag ka nagkakaroon ka ano ah. Alam mo yung nagta-text sa akin?
I-priority nyo nga, makita sa C C T V.
Ano, kasi
Ba't ka naiyak?
Tingnan niyo mga mga text sa akin.
Buhay naman pala.
na yata yan.
Nananalo daw ako eh.
Tsaka,
Sir, actually po sir, ngayon meron kami sir, dahil naatrasan na namatay nga
Ito, three, two, zero, nine.
natrasan.
Nasa sa selda ngayon, sir.
Hindi kasi ang inano ng mga importante lang ba, sir, may, meron kasi sir.
Natrasan.
Text niyo ako, ma'am.
Ano yung natrasan?
Ngayon ko lang naman para.
Ah, pedestrian sir, nakatayo dun sa ano eh, matic sir yung sasakyan niya
Number ko na lang sa ibibigay ko.
Anong sasakyan?
ngayon.
three two seven
Naka handbrake daw.
and
Ay, wala yun.
Pag-alis niya ng handbrake, eh matic sir, naka, naatrasan niya.
one zero one.
Naipit dun sa poste sir.
Naku.
Ay, thank you, sir.
Ah, wala yun.
Sir,
P C P L mo, sir.
Matik.
kaninang alas tres na madaling araw.
Ano yung namatay? Lalaki, babae?
Pakilala lang kay sir.
Lalaki po.
Text muna kay sir bago kayo po mag ano.
Single?
P C P L.
Pamilyado?
Single po.
Yan.
I see.
Mausap.
Kasi mas masakit kung pamilyado. Pero siyempre, buhay pa rin yun. Nakakulong yung ano.
Ah!
Yung pamilya nung namatay, pakita na.
Sir, tawag kay sir dito para mai-record namin sa opisina.
Ang daming aksidente.
Tapos ibabag niya sa
Lagi po. Yan, lahat po yan sir. Yung iba po sir, pinalipat na po ni sir sa pounding area namin na
ah, ito.
Pakicheck nga.
Opo.
Kaya lang napansin ko, parang takot na takot siyang makawala yung boyfriend niya.
Paulo
Ano?
Malmal.
Na, na, mm.
Batman. Ayan, ito.
Sige.
Ma'am, text niyo po ako.
O yan, ayusin niyo yan, ha?
Ah. Text niyo lang ako ngayon. Para may save ko na.
O, takot na takot ka na.
Salamat.
O hindi, okay yun.
Po kami
Kasi, bago ako